Hello mga ka-dragon! Ayan, ngayong araw guys, ngayon na kami magpapa-harvest ng palay kung may ma-harvest.
Meron yan.
Ayun guys oh. Ayan oh. Puro nakadapa.
Ang hula ko tayo one ninety-nine. Pakikuha mo yung mga hula namin.
Oh, sige. Yan guys, mayroon yung ah, hulaan daw nila kung ilan yung ating aming maha-harvest. O, ilan hula mo?
one hundred fifty.
Yung kay Papa. Yung sa amin, dalawa.
Yes. Yung sa'yo, isa't kalahati. <laughs>
Wow. Ah. O, ikaw, antay, ilang hula mo, antay?
Dalawa, mahigit. Basta dalawa, basta dalawa magpataas.
No haggard ka No haggard ka man dyan, saan ka galing?
Pati yung sa inyo.
<laughs>
Inaantok siya, guys.
Ikaw, Auntie Paseng.
Ah, two hundred fifty sa akin.
Apo, nago daw? Sana all. Pag naka two hundred fifty, ante, sa yung fifty.
Ako ay one hundred ninety-nine.
<laughs> one hundred ninety-nine. Siguro ako mga ano lang yan.
Ako, fifty.
Ako dalawa, mahigit doon. Dalawa.
Mga one twenty, ganyan.
Kay Gretchen sa
Ako, one fifty.
Wag nyo nang ano nyo amin.
limang kabat.
Yung sa'yo pa nga sa akin, dalawa.
Hmm?
Isang salo.
Kasakit, kasakit sa nakaw.
Lima, sampu.
Ayun guys, oh. Kawawa naman yung palay ni Papa, oh. Ayaw niya na pumunta dito sa ano, sa bukid. Nandun sa naga-construction. Yay, ayokong tignan ang palay. Diyos ko, nakakaawa. Ang ganda pa naman guys ng bunga niya. Ang ano, ang lago. Ano ba yun? Kung ang mabunga.
Ayan ang ating mga ladies, nag-aabang kung ilan ang ating na-harvest. Ayan, tingnan nyo siyang tiligaya, oh, sarap ng sigarilyo. Ayun na guys, nakakaisang daan na kami. <laughs> Charot. <laughs> Wala. Ngayon na talaga ang ano ngayon. Ani. Bumawi. Yung tag-araw, malaki ang ani. Ngayon, bagsak. Bawi na naman sa tag-araw eh.
Ganun lang, laban, bawi.
Ganda pa naman ng bunga oh. Yan guys, oh, kung makikita nyo yan oh. Ganda-ganda ng palay oh. Daming bunga yung aming bayabas guys oh. Tinain ni Ping yan. <laughs> Tinain niya noon. Ayan, ngayon napakinabangan na ni Kuya Efren. <laughs> Ako, ito naman tanim ko ito, itong atis.
Tina
Dalawa yan eh, namatay yung isa.
Tinain mo noon, napakinabangan mo ngayon.
Tinain niya na noon, napakinabangan na ni Ping ngayon, ni Kuya Efren. Oh.
Isang oras na silang nag-harvest. Ayan pa lang. Nabuburing guys yung mga ano eh, naghahakot. Katagal daw mapuno.
Pagsasampo pang lima pa lang ang pangakot na.
Pangbayad lang yata sa harvester at sa ano, nagsaka. Magkano kaya ang upa ng harvester dyan? Dapat mag ano rin sila eh, no? Bawas. Alam nilang nasira. Ano, Uncle? Nakaabang ka na naman ako. Ilan yung maani namin?
Sa tingin mo, Uncle?
Ilan na yun, Uncle?
Ah.
Ilan na yun?
Alam mo, yung binila.
Sa tingin mo, Uncle, ilan maano namin?
<laughs> Magkamagaros ka na.
Ha? Ngayon, nagatawa ka na lang. Dati, sabi mo three hundred.
Hindi ah, madalat ko ah.
Isang ko na lang? eighty?
Pero ngayon ay, sa tingin mo? Kasi kami may hula-hula na kami. Ikaw, anong hula mo? Pagaling mo kasi mag kami. Mano?
Pinansama-sama nila sa diwang ito.
Well, Pakitin.
Uncle, ilan nga sa'yo? Mano? Nagbayad na mo nga predikan.
Marigaya na siya nga sa tao.
Marigatan daw isang gasot, isang gasot ko daw.
Hmm, sintintatan ni.
Ata?
So,
Alam mo na na kuna pa.
So, ayan guys, bali pauwi na rin kami kasi hindi rin naman kayang tapusin to ngayon. So, babalik ulit tayo bukas. Ano na kasi, anong oras na sila pumunta dito dahil may hinarvest pa sila.
So, ayan mga ka-dragon, no? Naka na tayo. <laughs> Naka-isang trakto, ay traktora na tayo. Yan, unang hakot nila yan guys. Parang nasa sixty kaban din yata yan, isang biyahe nila.
Kain na. May pangkain na kami ni Popot.
Popot! Ay, sis! Tuwang-tuwa si Popot! May pangkain na raw si Popot!
May pangkain na si Popot. Di na magugutom.
Yay!
Ah, pangkain lang?
Yay! Yay! Ay, sis, tuwang-tuwa.
Yay! <laughs> Walang benta.
Okay lang kahit walang ibenta, basta may pangkain.
Hmm?
Basta hindi tayo magugutom.
Yay! May pangkain na!
Malalay si Kuya Efren. Agkukutan. <laughs> Kawawa naman si Kuya Efren, guys.
Malamlam ang mukha.
Napakarami pa naman niyang anak. Yung mga anak niya, manugang niya, nasa kanya rin lahat. Siya rin lahat ang ano, nagpapakain. Kaya naawa nga rin kami dito.
Ah, kanina pa yun sila. Yan pala yung harvest.
One! Ilan yung pan mo? Hula mo, Yang? Ha? Yang!
one fifty kami.
one fifty.
one fifty.
Ba, pareho tayo, one fifty.
Ah, one fifty sa'yo. Yay!
Yay!
Oh, ayun na, meron na pag na mag-araw.
Yay! Ayan, problema na naman natin namin dito, guys. Paano naman siya ibibilad? Eh, paano ba tayo makakapagbilad nito? Pabugso-bugso pa rin ang ulan. So, maghahanap na lang kami ng ano guys, buyer na namimili ng basa, pero mas mura. Yan, mura. Mura lang yung ano, uh, per kilo pag labas harvester. Yung kapag ano pa siya, hindi na, na bilad. So, nasa seventeen pesos daw or sixteen per kilo. Buti na lang marami itong mga alaga. Itong mga alaga ni Kuya Efren, masisipag.
Yung isa mag-iyak na. Yung parating mag-iyak na, walang barbell.
Ha?
May dalawang kaban ka din daw.
May isa't kalahati. Sabi isa't kalahati.
Ah, garbis sila daan? Hindi pa eh.
<laughs> Hindi pa nga.
Kaban din siya eh.
Yang!
Tanggap ko na.
Ay, tawagan ka na niyan niya.
Yang! Yang! Yang, ilan hula mo kay Tita Chen?
Ikaw nga, walang, ikaw nga, walang, ka, ano, walang palay.
Ay, meron ako kay tatang pinatabi.
Yang, ilan ang hula mo?
Dat.
Yung tinamok niya.
Tuwang-tuwa si guys. Ay guys, <laughs> si Yang Yang.
Ang ginasaway mo, lalo niyang ginaano.
Ilan mo daw yan?
Kahaba man yung kanya. <laughs>
Abot five hundred yan?
Kahaba man yan.
Malalay na si Kuya Efren.
Nako, magkukutel na si Kuya Efren.
<laughs> Malalay na.
Wawa rin din Kuya Efren guys eh.
Kaya nga.
Nung nakaraan, wala rin siyang na-harvest.
Mm.
Natuyo. Dun sa kabila.
Natuyot doon yun sa, yung sa amin lang mayroon siyang kinita, pero doon sa kabila, seven hectare din yun. Yun yung natuyot naman, kaya talagang kon sila eh. Ayan guys, ayaw na tignan ni Master Dragon yung palay niya. Nagmasukan na lang siya. <laughs> Nag-construction na lang. Nag-arawan. Ayaw niya daw makita yung palay niya. Oh. Kaasi man.
So yun guys, ayan, update ko kayo sa aming na-harvest. Sa na-harvest ni Papa. Ayan, si Papa guys is naka one hundred nine. Ayan, le-, nakales na dun yung mga unos niya, yung ano.
Hmm, nine kaban.
Then, kahapon pinunta sa bayan. After nung na-harvest, kaya lang hindi siya natanggap. Kasi daw nagliliyab na, mainit na ba sa ano?
Na-reject.
Hindi tinanggap ng buyer. So, binalik na naman dito.
Tsaka, hmm.
Ang ginawa, binilad na lang siya. Buti na lang, ano, gumanda yung panahon. Maghapon talaga siyang minute. Kaya yun, natuyo. So, yun, bukas, medyo-medyo lang.
Kaya lang maitim. Kaya lang maitim siya.
Pero ano, bukas dadalhin na ulit sa bayan. Kaya lang hindi na ganun ka, ano. Ang kilo daw kasi ng P G one guys is twenty-six.
Kalaki yung
Eh, nasa twenty-two daw yung kuha sa kanya ngayon. So, yung sa akin naman guys, sa amin, ang naani, walong kaban. Ayan, dating inanihan ng one twenty nung tag-araw, walo lang ngayon.
hmm.
Saklap, di ba? Yung naani namin na yun guys is binigay na lang namin kina Kuya Efren para din may pangkain sila. Kasi hindi na rin, ano, wawa din sila, walang pangkain. At ano, yung may mga babayarin din sila, may mga hiram din sila sa amin na ano, kung, kung ibabawas namin doon, walang matitira sa kanila, walang zero talaga.
Hmm, hmm.
So yun, anong masasabi mo? <laughs>
So yung kay Papa, ay kay Papa guys, yung kay Master Dragon, yun inaanihan siya guys ng ano, nasa four hundred plus. So yung inani niya ngayon ay one hundred nine lang. Malaki talaga yung bagsak ng ani niya. Pero ano pa rin, uh, pasalamat pa rin kami kasi umani siya ng one hundred plus. Pero ang ina-expect namin nasa fifty, gano'n na lang.
Hindi, may natira pa naman.
Pero mayroon pa siyang natirang mga point five, point five hectares pa.
Kalating
Pero medyo okay-okay yung bunga niya kasi hindi siya natumba ng bagyo. Ibang variety kasi siya guys. Sana, oh, sana maanihan pa natin siya ng kahit mga thirty, forty, ganyan.
hilaw pa. Ayun.
Para man kahit papaano yung gastos, kahit kalahati na lang ng gastos, mabalik sa kanya.
Ayan, syempre, pasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng kahit, kahit pa paano ng pangkain. Ayan. Pero bawi na lang tayo sa susunod na ano, na anihan. Malay mo, baka doble na naman.
Kaya ano kasi kami guys na ako kay Kuya Efren, nalulungkot. Kasi nga talagang halos wala na siyang maiuwi. Buti na lang nag- nag-decide naman si Kuya Joby na yung naani nila doon, di na sila kukuha.
Hmm.
Bibigay niya na lahat kay Kuya Efren yun. Tsaka yung natira din na may napahabol na limang kaban nung huli, hindi na rin niya, hindi na rin kinuha ni Papa.
Binigay na lang sa kanila.
Binigay na rin lang sa kanila. Buti lang pang ano ba, pang pangkain kasi napakarami nilang, ma, ang dami niyang apo, anak niya, lahat nandun, lahat sa kubo, doon sila lahat nakatira.
Hindi naman.
Eh,
Dun, may bahay rin kasi sila dito sa baryo. Pag, pag may trabaho lang, nandun sila. Pero yung iba nandito rin nakatira.
eh, halos siya rin kasi yung inaasahan din ng ano niya, ng mga anak niya, mga apo niya. Eh, ang hirap naman nilang pabayaan din.
Hmm, masisipag din naman kasi sila.
Hmm. Lalo si Kuya Efren, masipag talaga siya.
Wala rin kaming masabi. Sipag. Ayan, thank you so much guys. Ayan, sana palagi kayong mag-iingat. At syempre guys, please uh, follow nyo naman po ang aming page. Ayan, Dragon Fruit Ladies Official.
Yes.
Para dumami pa tayo ng maraming marami. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Good night!
Bye guys! Good night!